Hello mga kayo! So, update po guys ng aking aso na si Narrah. Ayan po siya. So, actually guys, nanganak na po yan. 5 po yung anak niya. Namatay po yung isa, so 4 na lang po yung natira. So, yung naka-black po guys, si Tambuli yan. Aso po yan ng boyfriend ko. Inaaway niya po yung aso ko din si Narrah eh. Ayan, ang kukulit. Napakakulit talaga, sa harapan ko pa nag-aaway. Oh. Yan. So, nang nakaupo po ako guys, tinawag ko yung anak ni Narrah. Ayan, si Brownie, lumalayo pa kasi eh. Ayan guys, si Brownie. Malaki na po siya. Yung isa naman, si Whitey. Yeah. Diba, ang cute? So, yan na lang po natira na anak niya. Dalawa na lang kasi yung dalawa pinamigay, yung isa patay na po.